Magandang araw mga idol. So tayo ay nag uh, nagdadalaw po dito sa ating tanim na sitaw. Ito yung sitaw natin mga idol na na dinaanan ng Bagyong Kristine. Medyo pasensya na kayo kasi nabubulol ako magsalita kasi masakit yung dila ko. Kaya medyo mabulol ako magsalita ngayon. So napadalaw tayo dito sa ating tanim na sitaw. Alam nyo mga idol ay napakatagal ng sitaw natin. Ay akala namin ay hindi na po na hindi na po mapakinabangan ng sitaw natin ito. Kasi ito yung sitaw na sana ngayon ay napakadami na sanang bunga. Kaya lang ay alam nyo mga busing ay ito yung sitaw na uh, tinamaan ng Bagyong Kristine na napakalakas. Kasama yung ano natin, yung labuyo natin na bumagsak doon sa lupa. Pero mula noon ay mahigit na isang buwan. Kasi yung bagyo na yun ay nangyari noong uh, uh, October uh, twenty-two ata, hindi ko nagkamali. So ngayon ay sitaw natin, inalagaan namin kasi wala, wala kaming uh, ibang tanim at nakikita namin baka sakali ay matataba siya at magkaroon ng bunga. At saka tinaniman na din namin ng upo. Ito po yung upo na uh, bago po natin order sa uh, online, kasi yung upo natin dati na nag um, yung inulit natin hindi maganda, hindi maganda sa market. Kaya ang ginawa natin mga busing ay nagtanim po, uh, nag-order po tayo ulit. So ito yung sitaw natin. Sa awa ng Diyos ay uh, gumanda na po yung ano niya, yung mga dahon niya, kasi dinidiligan natin ng abono.
So nakikita ko dati mga boss ay yung sitaw natin wala na talagang ano eh, na-hopeless ako dito eh. Kasi yung sitaw natin talaga nakikita nyo sa ibaba na dahon. Yan o. Yan. You know? Yan. So pinabayaan namin kasi uh, um, wala nang ang dahon halos dahil po natamaan ng hangin. Yan o. Yan. Ngayon pa lang tayo nakaranas ng ganyan dahon ng ating sitaw. Yan o. So bago, bago namin uh, inalagaan, ganyan na po nangyari sa kanya. Kaya o, kung titingnan nyo ay hindi na talaga kayo magkaroon ng interest na mag-alaga sa ganyang mga dahon ng ating sitaw. Kaya lang wala kaming magawa, eh, sinubukan namin na alagaan, lagyan ng pataba at saka inesprehan. Ayun, nagkaroon ng bagong talbos at nagbago rin ang kanyang mga dahon. At ngayon, uh, mayroon na siyang kaunting bunga. Uh, napitasan natin sa nakaraang araw ay nakakuha tayo ng limang kilo dito. So imaginin mo, uh, kung maganda sana yung ano nito, yung pagtubo nito, ngayon ay bakbakan na talaga ang bunga dito. Kaya lang uh, dahil po sa bagyo ay nawalan po tayo ng gana na mag-alaga. Kaya ang nangyari po sa kanya, yung mga dahon ay na halos lahat ay kinain ng mga uod, yung mga peste na umatake dito. Kaya ang naplanuhan namin, tinaniman namin ng upo. Kasi pag wala na po yung sitaw ay upo na po yung susunod dito. So abangan nyo sa susunod mga boss, mga idol, ng ating content uh, tungkol po dito. Titingnan natin kung ano kaganda yung maging resulta ng upo. Ah, uh, nga pala ay ito, ito yung tinaniman namin dati ng sitaw at nagkaroon din ng upo dito. Kaya inulit namin ngayon kasi may, mayroon pa naman uh, bubong uh, pwedeng magapangan ng ating sitaw at saka upo. So ayan, mataba na yung upo natin. Oh, diniligan natin ng pangpataba. At the same time yung uh, sitaw natin dito ay medyo maganda-ganda na, marami na po ang uh, kanyang mga putot at kanyang mga bulaklak kasi uh, palagi po nating dinidiligan dalawang beses sa isang linggo kasi medyo may presyo pa ngayon ang mga ang sitaw mga boss, kaya sinisikapan natin na alagaan ito sa pangsamantala, uh, kahit papaano um, magbibigay sa atin ng uh, kahit mabawi man lang ang ating uh, gastos dito, no? Kasi uh, masyadong maano ang uh, gulay sa amin dito kasi na medyo naano kami talaga sa bagyo noon, tumama dito sa amin. Uh, eh sana ngayon ay napakadami sanang bunga nito mga boss, at saka yung ampalaya namin. So ang ampalaya namin ay eh, ilang piraso, ilang puno na lang natira, no? So makikita nyo mayroon ng mga bunga ang ating sitaw. So pinatasan natin noong nakaraang araw, noong Biyernes, no? Sa linggo ngayon. So sa awa ng Panginoon, sana ay uh, dadami itong bunga. Sana ay magkaroon tayo ng pangsustento sa ibang gulay kasi yung sili natin ay hindi pa nagkaroon ng maraming hinog, ay nagkasisimula pa lang. So abangan nyo ang maging resulta ng ating upo mga boss. Kung dito naman natin i, i imamalas yung ating ano, ating upo, kung paano natin aalagaan, kung gaano, no? Maganda kasi yan mga boss kasi bago, no? Pangit kasi kapag uh, yung tinanim natin yung dati na, yung paulit na yung bunga. Yun ang ano, pangit kasi iba-ibang klase, ibang sizing. Hindi siya masyadong quality sa market kapag yun ang inaano mo, na na market mo kasi mayroong mayroong mataas, mayroong ano, uh, medyo uh, malaki siya pero masyadong maiksi, at mayroon ding maliit yung dulo at malaki yung ano, madya uh, kanyang ano, uh, um, basta hindi yun uh, hindi yun maganda yung ano niya, nagiging size niya. So hindi po yun uh, mabinta sa market. Kaya ang ginawa natin, nag-order tayo at tinaniman namin yung hindi pareho dati mga idol. Yung isang linya doon lang at saka dito sa gitna hindi po namin tiniman. Medyo masyado siyang um, ma, ma, ano, madistansya kasi ang upo kasi mabilis uh, dumami yung mga dahon niya at saka talbos niya, at lalo na pag mataba, kapag uh, kapag ang Pagtanim natin masyadong uh, masyadong uh, malapit, so madali lang siya mamatay, no? Hindi siya makabunga ng marami. Kaya ang ginawa natin ay hindi po tayo nag hindi masyadong malapit, no? Masyadong uh, distansya yung tanim natin. So ayan na mga boss, at uh, abangan ulit ang patuloy na pag ano natin dito sa ating pagtatanim ng upo. Mayroon din tayong next na ano na tinanim na um, sitaw. So abangan nyo na lang kasi I hope na mas maganda ang tubo ng ating sitaw ngayon kasi medyo maganda ang panahon ngayon. Ngayon lang kami talaga nakapag-produce ulit kasi matagal noon ay hindi kami nakapag-produce. So sayang nga, no, medyo mataas ang presyo kapag hindi tayo makapag-produce. So ngayon nakapag-produce na tayo, medyo may presyo pa din yung sitaw ngayon. So God bless, no, sa susunod na magiging content natin patungkol po dito sa ating tanim. At magandang araw po lahat sa inyo.